Puntahan na po natin ang ating serbisyo ngayon. Mahigit 400 tao ang nasugatan sa huling pagsasagawa ng Traslacion noong 2020 bago ang pandemya. Ngayong nagbabalik na ang nakagawiang tradisyon ng milyong-milyong Katoliko, paano nga ba maiwasan ang ganitong insidente? Para pag-usapan po yan, kasama po natin dito sa studio para sa ating serbisyo ngayon si Alex Irasga, ang Technical Advisor ng Nazareno 2024. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Sir Alex.
Magandang hapon po, Ate Ruth, at sa inyong mga taga-subaybay.
Una po muna, kasi nga matagal nang wala yung ganitong klase, no, ng traslasyon, yung prosesyon mula sa Quirino Grandstand. Ano po ba ang inaasahan natin ngayon na magbabalik, no, kumpara doon sa nakagawian natin ng mga tradisyon noon?
Ang nagpatigil po ng nakagisnan nating prosesyon ay yung pandemya. Gawa ho ng may pag-ease out na ng problema natin sa ating kalusugan, bagamat meron pa rin naman hong mga may COVID at may mga pulmonya, ay napagpasyahan ho ng ating pamunuan sa simbahan at pakikipag-ugnayan sa mga pamahalaang lungsod, no, at ng nasyonal na pwede na po tayong magsagawa ulit ng mga nakagisnan nating pagmimisa <clears throat> at pagproprosesyon kagaya noong pinakahuli bago magpandemya noong 2020.
Okay. So, sir, yung mangyayari po dito, pwede pong bigyan nyo kami briefly lang ng schedule? Kasi ngayon, like first Friday, usually, 'di ba, Friday talaga yung araw ng ano, yung mga deboto nagpupunta. So ano po ang expected natin from now until yung mismong pista sa Tuesday?
Okay. Mula po sa araw na to, ito po yung first Friday, no, na para hong nagsisilbing dry run ho sa amin ito. Halos kasing dami na rin ho naman ng mga pumupunta ng Sabado, Linggo, at araw ng pista ang mga nagsisimba. <clears throat> Lamang, gumawa ho kami ng sistema na may control points sa may kalsada ho ng Villalobos para ho makapasok kayo ng simbahan. Kung makukontento naman na ho ang ating mga nananampalataya na magsimba sa labas ng simbahan, pwede ho silang pumila sa may side ng Evangelista, sa may Carriedo at sa may Quezon Boulevard, no? Tuloy-tuloy po ang misa simula kaninang madaling araw hanggang mamaya hong gabi ito, no? <clears throat> Then sa atin pong grandstand, pagdating ho bukas ng gabi, meron hong panimulang misa ng alas 6 ng gabi, bago ho simulan yung hong tinatawag nating pahalik o pagpupugay, no? Tinatawag namin itong pagpupugay dahil hindi na rin naman ho natin papayagan yung paghalik mismo sa imahen sa aktual na proseso, no? Then sa Linggo ho, yun hong misa sa simbahan ng Quiapo ay kagaya ng nakagisnan natin na mga misa. Lamang may hiwalay din pong misa sa may grandstand ng asyete para naman ho doon sa mga volunteer. May tatlong misa po sa grandstand bago ho yung high mass o yung misa mayor na tinatawag na pamumunuan ng ating pong butihing Kardinal Advincula sa Bisperas po ng piyesta o yung hating gabi, no, ng hating gabi Po, Lunes po ng hating gabi ng A8, no.
Lunes na ito.
Sa simbahan po ng Quiapo, simula ho A8 ng alas 3 ng hapon hanggang alas 8 po ng gabi ng araw ng piyesta, yan po ay tinatawag ng mga misa ng kapistahan. 33 masses po lahat yan. So kahit po magmisa kayo ng alas 3 ng hapon ng bisperas, eh, considered as fiesta mass na po natin yon. So tuloy-tuloy po yun. No? At bagamat yun na nga, kagaya ho ng ginagawa ngayon sa unang Biyernes, sa araw po ng kapistahan, ang misa po natin ay kung gusto ho ninyo makapasok sa simbahan, kailangan ho talaga kayong pumila sa Carlos Palanca, papasok ng Villalobos.
Maglalakad na talaga, no?
Medyo po, medyo po.
Oo, ganun naman lagi eh.
Ganun naman po palagi.
Malayo yung ano sinasara for the
And hihingi na rin ho kami ng konti pang haba ng pasensya sa ating mga kapwa deboto dahil nag-install po kami sa simbahan ng security scanner, yung kagaya ho ba ng <clears throat> sa mga airport para ho mas matiyak natin na yung mga papasok ho eh sigurado tayo.
Ay, okay. Sa may Simbahan na po ito. Dati walang ganito, di ba, sir?
Ngayon lang po ito.
Ah, okay.
Kasalukuyan, inilalagay po ito sa harapan ng simbahan.
Kasi isa lang syempre ang entrance and exit points, no?
Opo. Opo.
Okay. Sige, pagpatuloy po natin ang ating usapan pati po dun sa ibang reminders, ano? Mamaya magbe-break lang tayo. Kasama pa rin natin si Alex Irasga, Technical Advisor ng Nazareno 2024, sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon. Dito lang sa CNN Philippines. Balikan natin ang ating serbisyo ngayon. Pinag-uusapan nga po natin yung pista ng Itim na Nazareno kasama si Alex Irasga, ang technical advisor para dyan. Sir Alex, nakita natin, no, ang dami ng tao. Ano bang expected nyo? Kasi minsan, 1 million at one point, umabot pa ata ng 3 million yung estimate. To anong inaasahan nyo ngayon after the pandemic?
Yun hong ang nagiging problema talaga namin. We cannot approximate kung ilan ho talaga. No? But in the past, eh, ang minimum ho niya napupuno ang simbahan 50 mil. No, loob pa lang ho ng simbahan yon. Kaya kung meron ho kayong 20 misa, eh di meron na ho kayong idea gaano ho karami yon. 1 milyon na ho yun yung nasa loob pa lamang ng simbahan. Hindi pa ho kasama yung nasa labas. Kaya nga ho medyo nagko-control kami. May pakiusap po kasi ang ating pamahalaan na mag-observe pa rin ng minimum health protocol.
Ang hirap gawin nun.
Nung una ho, ina-attempt naming magbigay ng face mask, magpapila. Kung napansin ninyo, ang Plaza Miranda, may mga guhit ho yan. Minarkahan namin para merong tandaan ng pagtatayo ng mga tao. Pero dahil nga ho sa haba ng mga pila, eh minsan ho, ang tawag ho natin dito, play by ear ho tayo. No, kung kinakailangan ho mag-adjust, minsan ho, eh, basta naman naka-face mask, pinapayagan na po namin magtabi sa loob at labas ng simbahan ng mga Ang mga gusto magsimba. Medyo challenging po ito sa ating mga Hijos del Nazareno, <laughs> no, dahil sila ho ang mismong nangangasiwa ng pagpapapila at pag-aayos sa mga nagsisimba.
Sir, oo. Yung isa pa, yung binanggit nyo na yung face mask, nakita ko may mga namimigay. So talagang, ano pa yung iba niyong bilin? Encourage lang po muna itong face mask. It's not required.
Hindi po ito, wala po tayong mandatory, no?
Ano pa yung
So namimigay ho kami para ho mapakiusap ang mga tao na magsuot ng face mask. Yung mga pumapasok ho sa simbahan, may nag-i-spray po ng sanitizer.
Ah, okay.
No, para ho medyo, hindi naman ho talaga yung completely deterrent, but at least it will minimize the chances ng contamination, no? Ganun din.
Yung mga bags.
Yun ho mga bag. Malayo pa ho, pinakikiusap na ho namin sa mga <laughs> checkpoint pa lang ho. Malayo, malayo po, sinasabi namin, bawal po ang bag. No, kung hindi ho talaga maiiwanan ng bag sa mga bahay, eh meron hong mga tao maiiwan sa labas para ho doon na lang iwanan.
Kahit maliit lang po ba? Hindi pwede?
Hindi po talaga.
Oo.
Opo, hindi po talaga.
So wala talagang anything.
Opo.
Before kasi parang binabawal nyo yung backpack eh, di ba? Yung mga ganon. Ngayon talagang bawal na.
Siguro kung mga bag na katulad lang ng mga lagayan ng kapirasong ng bag ng babae, dadaan lang ho natin sa scanner.
Yun nga, oo, yung mga pouch lang po. Kasi baka May gamot. Ah, okay. Dadaan sa scanner.
Opo, opo.
Ano pa po yung mga bawal dalhin? Minsan, ay, di, well, minsan yung mga bata kasi sinasama pa po nila, no?
Opo. Eh, Dahil naman po sa pagsimba, wala pa naman nung masyadong, kumbaga, restrictions, no?
Deboto kasi.
Ang pinapakiusap lang ho natin diyan eh yung sana walang sakit, no? Kung kayo ho ay may mataas ang body temperature ninyo, elevated ang inyong blood pressure, wag na kayong pumunta. Kung kayo ho ay may symptoms tulad ng ubo, sipon, pananakit ng lalamunan, eh senyales yun na kayo ay may nararamdaman, wag na rin ho muna kayong pumunta. Ang pinapakiusap po natin na wag na rin ho magdala ng mga kapote at ng mga payong dahil ho yung payong ay nakakasugat ho minsan sa tao.
Kahit kapote?
Oo, yung dark ho na mga katulad ho nito, eh hindi ho natin pinapayagan sa loob ng simbahan. Dahil ho yung mga, alam niyo na, may mga taong hindi mabuti ang gawain, ito ho yung pinakamabilis para sa kanila na isuot. So, pakiusap namin kung talagang kailangan ho magbaon ng jacket, ang gamitin ho natin yung transparent, yung dadaling nakikita ang loob, yung tinatago ba natin parang poncho.
Yes.
No, yun ho ang gamitin natin.
Isa pa po, kasi alam ko ngayon may pagbabago yung mismong poon, ano po, bawal po ba? Ano yung para sa mga deboto dati kasi talagang sinusubukan nilang lumapit. So ngayon ho, parang nakalagay sa enclosure, ano po?
Opo. Ang andas po natin ngayon ay sinikap ho nating, ang pangunahing layunin ay maibalik natin ang nakaraang tradisyon at nakagisnan na yung imahen lamang po ang nag-iisang nakikita sa andas. Alam mo ninyo, para sa kaalaman ng lahat, it was only during the Turn of the millennium na nagkaroon ng pagsampa ng mga tao sa andas. Nung una ho, isa lang o dalawa lang ho ang nakakasampa dyan para ho mapigilan lamang yung mga sumasabit na kawad ng kuryente o kaya naman ay yung mga puno. No? Pero <clears throat> nung turn of the millennium nga ho, nagsimula na yung pagdagsa ng mga tao, eh napansin ho namin na kami-kami na lang ho naman ang nakikita ng mga deboto.
Hindi na yung Poon, ano?
Hindi na po yung poon. Ay, kayo ho, sa media, I'm sure, nako-cover ho ninyo, nakikita ninyo, mas marami hong mukha ang mga deboto at mga ihos kaysa sa nakikitang katawan ng
Oo, yes, na, oo. So ngayon po yung enclosure, sir, ano pong mangyayaring effect? Pwede pa ba yung magbabato ng panyo? Paano na pong proseso?
Ang kapistahan ho natin ngayon ay ito ho ay pangunahing pagdiriwang. Lahat ho ng nakagisnan nating nangyayari prior to pandemic, tulad ho ng paghila ng lubid, <clears throat> ng pagsalya ng ating andas, yung paghawak sa krus sa likod ng andas, at yun hong pagpahid ng panyo, yun hong bang nag-iitsa ng panyo o tuwalya, mangyayari po lahat yan. Ang bukod tangi hong pinapakiusap ng ating simbahan at ang pamahalaang lungsod, wala hong sasampa sa andas. <clears throat> Para ho matiyak natin na ang imahen ay nag-iisang maliwanag na nakikita ng ating mga kapwa deboto. So, ang meron ho kaming mga alagad dito sa dalawang gilid ho ng andas to prevent yung mga magsisikap na umakyat. No? Actually, sa baba pa lang ho ng andas, may mga ihos na ho kami nahaharang.
Haharangin na, oo.
Yun ho bang magsisikap na umakyat, ang ginagawa ho kasi dati niyan, gumagapang ho sa ulo ng mga tao.
Oo nga po, Oo.
Lumalangoy. Ngayon ho, pag ginawa ho ninyo, mahuhulog na ho kayo dahil hindi ho kayo papayagang lumangoy sa ulo ng mga tao.
Okay.
Dagdag po dyan, yung gamit po natin, ito ho ay kombinasyon ng stainless at saka ng salamin. No, ang ginamit po nating salamin dito ay kasing tibay na mga ginagamit sa sasakyan. Kung sakali man hong ito ay mabasag, hindi ito magde-disintegrate ng malalaki at makakasugat. Buo po ito.
Marami pong salamat sa inyong mga ibinahaging impormasyon. Malinaw po. Sana ho alalahanin ng ating publiko, ano, para sa Martes, para safe po at maging maayos yung pagdiriwang ng ating pista. Salamat po kay Alex Irasga, ang Technical Advisor ng Nazareno 2024.